So, ganito, ganyan, ganyan, ganyan.
Hi mga kalaki! For today's video ay papakita na, ipaplex natin yung mga nabili namin BINI collection. Ayan o. BINI na lace. Di ba ang ganda niya oh.
Ang ganda.
Oh, san ka pa? Oh. Malinaw yung pagkakaano niya, pagkaka-imprenta nung ano niya, mga mukha nila.
Diba?
Tapos meron tayong Lomo cards.
Lomo. Biniverse.
Biniverse at saka salamin-salamin. Meron din tayong Jolly BINI Lomo card.
Siyempre, Jollibee Lomo card.
Tapos yan, sa online yan nakakuha natin.
Kasi ito sa online namin nabili.
BINI. Tapos meron tayong tote bag.
Tapos syempre, may tote bag.
Ang ganda niya. Ayan o, ang ganda ng pagkakaprint nung ano, nung ating
Tada!
tote bag. Yes. O, diba?
Charlotte Folk.
Oh, ang ganda.
Tapos ano yan? May zipper.
May zipper pa siya. O, diba?
Pwede na.
Baka mo. Oh, diba? Gagamit ko na yan.
Tote bag na. Ganda pa.
Ayan. Yan, unbox natin yung isang Lomo.
Buksan natin.
Ayan na. Yung pang isa. Ang ganda. Sige, kaya yan. Parang ano, parang yosi. Yan o yung gilid.
Marlboro.
Sa gilid ng buloksin.
92 pieces daw to, sabi. Malalaman natin.
Ano na, hindi na nabukas-bukas.
Ay! Nasira. Nakadikit. Oo, ba't ganun? Masyado naman dikit. Oh, tape na lang ito mamaya.
Ilagay mo muna dyan yung basura natin. Ayun o. Hirap buksan yung box ha. Oh my God. Cherry on top.
Cherry on top.
Ganda.
Siyempre, wala tayong budget para sa mamahaling ano eh. Tayo sa affordable. Cherry on top, tapos Jollibee. Cherry on top. Ah, kaya pala siya madami, iba't iba na siya. Sticker.
Ay, ang cute.
Stickers. May sticker siya.
Buksan mo.
Tcharan! Stickers.
Ganda.
Jollibee. Putol yung ano niya. Pero pwede na.
Pagsama mo yung ano.
Ayan. May libre siyang sticker. Affordable naman siya. Hindi kasi siya yung typical na talagang ano. Pero pwede na siya. Ito sa online. Sa online.
Ano siya, ba't tawag dito? Yung nagsishine?
Ano?
Glossy. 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 Glossy yan, oh.
Then, yung isa pa.
Gano'n din siya, may pagkaano, oh. Likod niya. Ah.
Ano nga yun?
Tapos,
Ayan. Halos si Mika.
Yung Lomo card ng tignan natin ngayon kung maganda.
Na malaki. Oh my God.
Ay, kasamang ano, sticker.
Wow!
Para siyang postcard.
Oh, baliktad pa lang, oh.
Postcard nga. May libre siyang sticker.
Oh my God. Ay, ang cute.
Ay, yung sticker niya, ang kapal. Ang kapal ng sticker.
Yay! <laughs>
Ang dami.
Galing.
Ang dami stickers, oh. Ang dami niya, in fairness naman. Nakakatuwa. <laughs> Oh.
Ano, ang dami nga.
Oh, iba ano siya, isa pare-pareho. Oh, kung meron kang ano, pwede mo nang <laughs> i-ano to.
Pero ang dami. Ay, may gagawin ako dyan.
Oh. Ito yung tsura niya.
Alam ko na.
Postcard siya. Ito yung isa. Pag kinat mo. I'm the cherry on top, cherry on top, honey, you're a bee, got your best around me. Maloi. Jhoanna. Meron siyang malaki, tapos sa baba yung maliit version. Ah, para siyang wallet size. Tapos 3R ba to?
Oh, parang ganon.
Or yung regular size na picture, parang ganun. Si Bini Sheena, Bini Maloi, Bini Jhoanna, tapos silang lahat. Si Bini Aiah, si Bini Colet, silang lahat.
Si Ay.
Bini Sheena, Bini Mika, silang lahat.
Sino ulit?
Sheena, Mika, Gwen, Maloi, silang lahat.
Ang
Jhoanna, si ano, Stacey. Stacey.
ganda.
Yan.
Yun.
Tapos, tignan natin yung isa.
Isang
May kasama siyang stickers. Ito, oh.
isip na akong para.
Ah, ganun din. May stickers din. Oh.
Ano?
Ito, iba naman yung sticker niya kumpara dun sa isa. Is ganun din, pare-pareho. Dami sticker. Ilan to? 3. 5. Tapos ay yung postcard uli.
Oh, ganda oh.
Ganda nila dito ah. Oo.
Ganda ng kuha no.
Ang puti. Medyo may kulang lang siya ng ano, patong na ano.
Lagyan natin photo top.
Yung photo top. Pero ito, meron naman kaming ano eh, laminating, hot and cold laminator. Ngayon, pwede itong gamitin, lalagyan ng photo top.
Photo top.
Gaganda to. Gaganda lalo. In fairness naman, kasi mura lang naman to eh.
Ganda.
Pero in fairness, ang ganda.
Yan, gusto ko yan yung ano nila. Yan, yan.
Ito. Crochet. Ganda ng mga damit nito, yung mga batang to eh, no? Honey, you know, best around me. Sticking. Baby, I'm a cake, but you know what? I'm a cherry on top, cherry on top. Ang galing eh. Okay. And that's it for our video.
Thank you. Thank you.
Thanks for watching.